Ni hao mga pengyo! Sa dami nga pala ng day off ko, ngayon na lang ulit ako nakaisip mag-vlog. Ang hirap kasi gumawa ng content lalo't kung wala kang mai-content. Charis! So yun na nga, naisipan ko nga palang gumala sa Taipei at niyaya ko yung aking kasama na bagong-bago dito sa Taiwan at nagsabi ako na tara, gumala tayo.
So
At dahil nga hindi na tayo sanay mag voice over, bahala na kayo sa boses ko kung ganyan marinig nyo, bahala na kayo.
at
So nakasakay na pala kami ng train.
kayo
So ito nga pala yung bagong sinasabi ko at may na-recruit na naman ako mga pengyo. At dahil nga first time niyang gagala sa Taiwan at tara, isasama ko na rin siya sa gala ko kahit wala akong alam sa Taipei at nalilito ako sa mga lane-lane na yan.
at
So ayun, nandito na nga pala kami sa Taipei at kakalabas lang namin ng train.
train
Pababa na nga pala kami ng hagdan at kung saan kami ay magsaswaka palabas at doon makikita mo na yung mga blue lane na yan, red lane na yan, basta doon. Naku, pagdating nyo nga dito ng Taipei ay ewan ko lang kung di kayo malito. At may isa nga pala akong nayaya pa at yun ay gala dito sa Taipei at yun sasamahan kaming gagala.
to
So yun na nga, kasama ko na siya mga pengyo.
so
Ito nga pala si Crazy Panda, vloggerist din siya dito sa Taiwan. Follow nyo nga pala siya sa kanyang YouTube at Facebook account. So yun na nga, naisipan nga pala namin unang galaan is Ximending.
so
Kung manggagaling nga pala kayo mga pengyo ng Taipei Main Station, sundan nyo lang yung blue lane na yan, yung Banyan lane na yan.
kung sundan
At doon sasakay kayo ng M R T. Medyo mahaba-haba nga pala tong lane na to mga pengyo. Yan, pagsakay nga pala namin ng escalator pataas at yun, maglalakad na naman tayo mga pengyo. Ay naku, nakakapagod. So ito na nga, nandito na tayo mga pengyo at bababa na tayo ng hagdan at kung saan tayo ay sasakay ng train papuntang Ximen Station. O diba, unlimited yung lakaran dito sa Banyan Lane na to, nakakapagod ay kaloka.
so so ka
Pagbaba nyo pala ng hagdan mga pengyo, kakaliwa lang kayo at yun, sasakay kayo ng train papuntang Ximen Station.
at dyan
Doon lang kayo bababa sa Ximen Station. At yan, maghintay lang kayo ng train na paparating.
at
Yun, sasakay na nga tayo ng train mga pengyo. Ay inda, nagpagal na mag voice over ay. So yun na nga, sunod na station na is Ximen Station.
ayan
Ayan, dito na nga tayo sa Ximen Station. Tataas na tayo ng escalator. So pagtaas nyo nga pala ng unang escalator mga pengyo, tumaas ulit kayo sa pangalawang escalator. Pagtaas nyo nga pala sa pangalawang escalator mga pengyo, mag-exit lang kayo sa number six.
tor
Kasi kami, nag-exit kami sa number four kaya medyo napalayo yung nilabasan namin. Kaya pala namin naisipan gumala dito sa Ximending mga pengyo kasi gusto namin itry yung sikat daw na milk tea dito sa Taiwan.
kaya
Yun ba yung Xing Fu Tang. So ayun, nandito na nga kami mga pengyo.
so.
Nakapila kami. Ayun, I guess. Ayan na yun, Xing Fu Tang.
So, kukuha kayo ng stick, tingnan nyo kung ano yung number, and then, kunin nyo dun, buksan nyo.
Seven.
Ha?
Seven.
Seven. sixty-seven sa'yo.
Seven.
So, ito sa'yo.
Seven.
Ito yung number seven. Nasaan yung seven? Ayan. Basahin nyo. Ayan, o.
Leads to power. Good luck.
Ano? Optimism leads to weakness and optimism leads to power.
So, mm, naka-order na ako ng Xing Fu Tang. First time ko nito, ano, itikim. Tikman natin. Tikman ko na to. Ano lasa nito? Mmm.
May picturean pa ako.
Matamis siya.
May picturean mo ako yung picture na street picture.
Anong lasa? Masarap ba?
Ano, um,
Matamis? Para sa'yo.
yeah. Sobrang tamis for me. And, pero mas masarap siya kumpara sa, uy, pangit naman yung kino-compare natin.
Out of ten. Hindi. Huwag mo i-compare.
Tiger Sugar. O, sige.
I-rate mo lang.
Ah, ten out of ten, one hundred. Masarap siya, as in. If you guys wanna visit Taiwan, isama niyo to sa pinakaunang-unang listahan na dapat i-try ninyo. Understood?
Ikaw, anong, anong,
Four out of ten.
Bye!
hmm, talaga ba? <laughs> Ang tipid.
Kaya siya naging matamis kasi yung sa ibabaw.
That is sugar.
Hoy, gusto niyo ba bumili dyan?
Sarap naman siya. Sobrang tamis.
Yan yung may mga, ay, gusto ko tumingin ng Skullpanda.
Ano ba itong pinipilahan dito? Pop Mart? Ano ba yung Pop Mart dito? Pop Mart. Ang daming pila.
Papasukan natin.
Ano kaya meron dito?
Yan yung bilihan ng mga toys na pan-display.
Hmm.
Ano, mahal yung mga yan kahit di na pan-display. Sobrang mahal niyan.
Ano?
Mga collection. Hala, gusto ko yun. Hala, gusto ko yung lion.
Ang sarap niya. Ang sarap niya pero sobrang tamis nga lang. Okay naman siya guys. Lasang milk tea.
Oh my God! Wow!
No! Lamig na, lamig na ako. Kaya nga. Tapos malay ko pa niyo yung... Kaya nga. Mm. So guys, so, mga bilihan ng mga sapatos dito sa Ximending. Daming mura dito. Ayun na yung mga mura lang. Oh, oh ayun lang. Yan. Two, three, oh. Mm. Mm, mura lang, oh. Two, nine. Daming mga murang shoes dito. Guys, ang daming murang shoes dito. Magkano po yan? Wala pang discount? Senior. Senior.
Ah, senior, sige, one thousand.
Libre na lang. Dapat senior. <laughs> Ba't nangyari sa'yo, B? What happened sa'yo? Uh, umorder kami ng squid.
Oh my God! Oh my God! Wow!
Totoo ba yan?